Pwede po ang plastic ah.
Kaya tingnan mo't iba rin talaga ang masipag, honey.
Oh.
Talagang,
Kahit po ko na may
mm, may, may income.
may income, han eh.
Mm-hmm.
Pagkalipas ng ilang ko eh.
Oo. Iba na naman ang iyong uh, ano, mas, hindi pati isa pa yung, hindi, isa pa pati yung, ano ah, masarap dito ang kamote, honey.
Mamaya ko na po pala ipa-plastic. Oh. <laughs> Hinahabol ka mo, wag. Wag ka pahabol.
Busog makakagatin ka.
He, he. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po ay bibili po ako ng kamoting kahoy na lulutuin ko po para bukas. Dahil bukas mga kadilag ay may paparating ng mga uh, masugid po naming subscribers, sina Ma'am si Press, at yun po ay pupunta sa Abiawin ka na Ate Nelas. Gusto daw po atang pumasyal sa fish pond. Kaya yun po, bukas din po siguro ay magkakaroon ng pinakang banding na din po ng Team Hitik, mga kadilag. At uh, yan, ako po muna ay wala ngayong gagawin dito po sa bahay. Kumbaga ay saka na po muna yung update sa pinakang renovation po ng bahay namin. Dahil ilang linggo pa naman po bago po mangyari yun, mga kadilag. So ngayon ay ano pala ang twenty-one ay sa March eight po yung pinakang simula. Naglalakad na po ako papunta dun sa bibilhan ko ng kamote. Ha? Samahan mo ako. Halika. Samahan mo na din ako. Nagano ka dyan? Nagagala. Bibili ako ng kamote kay Ate Benita. Halika. Para ako may kasama. Wala kang pasok today? Parang nakita ko yung ano mo, pictorial, minay day ng kuya. Gagraduate ka pala ngayon. Kailan ang graduation niyo bo? Ha? Ha?
Mama.
An?
Hindi mo alam mo eh.
Ah, si mama. Mama nakakaalam. Kanino kayang kabayo yun, Buhan eh?
Pero may, nakita, may nakita kami nag, yan yung nahula nila. May nakita kami.
Ano?
Sabi ko, may ibon na isang kabayo.
Punta na po kami. Hop! Aba! Ayan. At si Ate Benita pala yung nandi dito sa kapatid po ni aming pinupuntahan ni Bo. Sama na po natin si Ate Benita. <laughs> May po ibibili ng kamote. Mga apat lang po ulit na kilo. Bo, tingnan mo, may baboy. Laki. <laughs> Laki ng baboy. Siguro, Megan, baka madaming anak yan.
Oh, halika na bo, dito na tayo dadaan. Ayan pa bo. May baboy pang isa.
Ano pala bago dito?
Mm-mm. Ano eh.
Ano ito?
Diyan ay may languyan. Dito ka at baka malaglag diyan bo. Di ay malalim. Halika na.
Mahalin.
Oo, malalim iyan. Papunta na po kami sa kamotehan, mga kadilag. Bo, baka habulin ko na yan alak ko. <laughs> Hindi ka na yan hinabol. Nakay kayo po madami din ditong sampalok, han eh.
Oo. Hindi ko lang kung may, may bunga pa. Ay, tingnan mo.
Oo. Madaming sampalok. At saka tanim. Ako po ay dalawang beses nang nakapunta ulit dito. Nung nakaraan kami nagbili din ng kamote ni Mama. Obo, matinik ka. Matinik yung dayap.
Binunot na pala yung aking kamuti dito. Oh. Dito daw.
Ah.
Ah, kung sino nagbunot.
Atis.
Siya nga, oho.
<laughs> Baka po nauna.
Wala rin ba nung, bu di ba nung bumili ka?
Oo.
Ay, dito may magaganda ang kamuti, ah.
Ate, sa'yo nakikina.
Ang dami, oh. Tingnan mo.
Naunahan na po. Oh.
Oo. Kabubunot lang.
Abay, lokohan eh.
Ah, ano. Wala na din dito yung maganda, eh.
Oy.
Sa loob din na ako nalilibang.
<laughs> Hindi mo na po nabibisita.
Na. Hindi na. Ayan.
Magbubunot na po si Ate Benita. Pay, maganda at madaming ano, laman.
Oo, aso.
Kasi baka kagatin ko.
<laughs> Hinahabol si Bo. Bo, dito ka lang, Bo.
Habol ako.
Mga apat lang po ulit. Oh, ay malaki.
Ano, nakain na.
Ah, ay nakain po, honey.
Mm-mm. Ito yung huli ko ng tanim.
Ah.
Kaya ito yung maliliit pa.
Ay, sila Ate Nilda po, wala na ding tanim.
Ay, gusto ko yung wala. Wala siyang tanim. Simula nung nagkain ng kamuting kahoy na ano ay yung mga kuwan ah, tawag dito ah.
Mm.
Yung mga ano ah.
Pero tayo.
Sa amin po may tanim din, kaya lang maliliit pa naman. Sayang, ako pa naman po gusto namin po sana nila mamang bumili din ng ano ah, talbos.
Mm-mm.
At maigi ding ulam.
Mm-mm.
Yun pala naman ay wala pa, ubos na din po, han eh.
Paubos na.
Ay, mga kamote.
Eh, ay ako pala, inunahan ko. Ay, ito simang iyon.
Naunahan na. <laughs>
Sabi ko, aba, wala na nga.
Oh, oho.
Ang kulay dilaw.
Yun pa naman po yung makukuhan, hani, maiigi.
Hmm. Oo, yun ay masarap.
Baka po yung may apat na. Ano kaya?
Sarap ay sa
Sa atin na lang po ulit kikiluhin dun sa... Pwede po ang plastic ah.
Kaya tingnan mo't iba rin talaga ang masipag, han.
Oh.
Talagang,
Kahit po kuwan ay may...
mm, may, may income.
May income, hani.
Mm-hmm.
Pagkalipas ng ilang ko eh.
Oo. Iba na naman ang iyong ano, mas, hindi pati isa pa yung, hindi, isa pa pati yung, ano ah, masarap dito ang kamuti, han eh.
Mamaya ko na po pala ipa-plastic. Oh. Kami nga po yung nagluto nung kasaba cake. Abay, masarap.
Oo. Sarap ang kamuti dito. Kami, palilipasin ko lang yung, ano, ah, di ba ba ngayon ay may buwang pa?
Oh.
Papalipasin ko lang.
Malawak po ang taniman ni Ate Benita. Basta masipag ay, madami ka po ditong pagkakakitaan.
Oo.
Sa susunod naman po itong iyong mga pinyahan eh.
Susunod na may mga pinya ko.
<laughs> Sa summer na eh.
Ano na. Oo.
Yan, dadalhin na po yan dun sa kiluhan. Sa tindahan kami makikikilo doon. Halika na, Bo! Halika na! Halika na, dali! Sa'yo pabalik na. Hop, dahan-dahan ka hat. <laughs>
Namimitig.
Namimitik daw po yung <laughs> dayap, iya. Oh, ay may sampalok. Kaya nga like kakaunti ang ano, bunga na. Pwede po.
Maraming laman iyon, kaya tinira. Ako na may laging layas ng layas.
Pa-plastic na po. <laughs> Kung saan, <laughs> hinahabol ka mo, Bo, wag. Wag ka pahabol.
Huwag mo, baka kagatin ko.
He, he. Huwag kang manakbo at ikihinahabol. <laughs> Nakikipaglaro.
Ano kayo, baka mga anak sa mga gabi
Ay, oh.
Hmm. Sumama tayo ng
Ayan, dadalhin na po namin doon. Sa tindahan. Hmm, tayo po.
Sige, kami marami din makikita pa ko.
Hmm. <laughs> Sunod-sunod din po itong tuta. Abo, nakigusto na sumama sa'yo na yan.
Ay, balik!
Balik daw, balik. Bawal sumama. Nakikinig.
Balik, balik!
<gasps> Kaya nga, naki dito may kabayo na din.
Ayan po, kinikilo ng mga kadilag.
O, apat na kilo na lang ngayon.
Apat na kilo ba? May tawad. <laughs> Salamat po. one twenty po lahat. Ano. Salamat po.
Salamat din.
Sa susunod po ulit.
Ah.
Salamat.
Sa baba ba pa o sa baba?
Ah, sa baba po. Sige po, salamat po Ate Benita. Bo, let's go. Halika na to, ulan. Talambo. Ayan, si Talamboy, akala ko kasunod ko na, eh hindi, nagpaiwan. Ah, ba yun pala? Akala ko maglalaro ka pa ay. Ayan, ito naman pong nabili kong kamote mga kadilag ay bali bukas palulutuin dahil bukas pa po ang dating nila Ma'am si Press. So yun pong mga subscriber na bibisita po sa Team Hitik. Narito na po ako sa bahay. At si Talambo ay tama nga ang kutob ko nagpaiwan. Ay, sakto umulan mga kadilag. Biglang buhos naman. Si Talambo po ay kasama na ni Tita. Siguro makikipaglaro pa yun doon sa kalakyan. Oh, lalaki po ng patak ng ulan mga kadilag. Sana naman ay sa March ay mainit na talaga ang panahon dito sa amin. Para tuloy-tuloy na po ang pagpapasimula. Ayan, ngayon naman po mga kadilag ay pupunta po ako sa bayan dahil sasamahan ko po si Indong at magpapabunot po siya ng ngipin. Tapos ay tamang-tama din mga kadilag dahil bibili po ako ng lanera. Tapos po ay yung lalagyan ko ng lulutuin ko bukas mga kadilag. So papunta na po kami sa Infanta. Ayan, nandito na po kami sa bayan mga kadilag. Si Indong muna ay ihatid ko dun sa dental clinic na pagpapabunutan po niya.
Diyan ah, sa may ihahatid ko lang. Ito kami bibilhin dun sa baba. Ito po sa taas ng palengke ay. Ihatid ko na po si Indong mga kadilag sa dental clinic. Ngayon naman po ako'y pababa at bibili naman ng lanera. Ayan, dito po. Nakahanap ako. Magkano po ang isang lanera, ate?
Ito maliit. Magkano daw itong lanera?
Ilang peraso lang naman po. Yan pong sak...
Ito ah.
Ito po, ito lang. Oh.
Magkano tapos na nila ang pinakamali?
Dose po.
Ilan nila?
Ah, ano lang po. Apat.
Apat ito. Apat na.
Hmm.
Ay, dito. forty-eight lang.
Saka po yung plastic na lagayan ng tawag doon. Bibili na din po ako nito mga kadilag. Yung pinakang lagayan ng aking lulutuin.
Sige, may ano na, mais pa din.
Magkano po ito?
forty.
forty. Hindi po, ito lang po tsaka yun.
forty sa forty-eight.
ten pieces po ito, honey.
Oo. Hindi bali, forty saka forty.
Kasya po ba gayon?
eight eighty po. Ah, eighty-eight din.
forty at saka forty-eight. eighty-eight. Ayan po, ako ay nakabili na. Nag-chat din po sa akin si mama mga kadilag ay nagpapabili ng ulam. Kaya ako bibili na din po ng bangus.
one seventy-five.
Mag ah, sige po, yan na lang.
Pangsigang po.
Opo, makikilinis na din po. So, yan. Nakabili na tayo ng bangus dagupan, mga kadilag.
Bangus tilapia kuya.
Akin na pong papalinis. Eto.
one seventy-five na mama.
Ah, salamat po. Clay pa pala. <laughs> Akit na po ulit ako dahil ako ay nakabili ng mga kadilag. Babalikan ko na po si Indong. Ayan, at nabunutan na po si Indong. Pauwi na din po kami mga kadilag sa bahay. At nandito na po kami sa bahay at sinasalubong po ako ng aking aso na si Lambi. Lambi! Aba, aba, aba. Oh, ang cute naman ni Lambi. Napakaganda ng skin. Ayan po yung nakatali. Bawal pakawalan ng mga aso dito, mga kadilag. Pero sila na may laging nag-i-enjoy at saka madalas ay ginagala-gala din naman po iyan, yung mga aso ko yun. Kasi sa kanyang house. So, si Miguel na may nado doon sa, la, sa loob. Miguel!
Uy, Miguel! Sumilip ka dito. <laughs> Ay. Yan po yung nakadamit. Si Lambi na may tinanggal yung damit at nginangat-ngat. Miguel, sumilip ka! Miguel! Nagluluto na ng ulam, Miguel. Si Bibi na po ang nagluto ng dala kong ulam. Yung pinabili po ni Mama. Miguel, hindi pa kakain, Miguel. Miguel! <laughs> Yan po yung lagi nakatanaw dito mga kadilag kapag kami mga nadaan. Huy, Miguel! Pogi, Miguel. Paras pogi yung dalawa. Si Lambi.